Ito pala si Binbin ko ah. Ah. Tingnan natin guys kung may huli tong ano, tropa natin. Kakulop, may dakop ka? Nako, may ada na naman daw. Yan guys, shout out sa aking mga minamahal na viewers. Oh, may bigid pa. Puro bigid ah. Nagpira na lahat kilo yan na hini. Kuan. Wala na. Tali-tali na guys yung bahay kubo niyang bangka. <laughs> Oh, kanalayas ang layas. Lalayas pa ito ah. May bubuhatin eh. Puro kasigi. Nako. Lato, malikot ng binbin ah. Wala pa. Ano na talaga yan? Durog na. Nako, yan ang pamutol. Natin guys kung may huli ito. Ah, meron. Tres media. Tres media. Hmm. Diyan, diyan lang sa atin. Ah, maganda yan. Hindi na muna naglalayo-layo. Tagpira na at kilo yan ah. Kwenta pa rin. Kwenta. Kwenta sa kanyang hango. Pero dito sa ano, forty-five lang yata. Pero pag direct, kwenta. Dali pa pa.
Ay, Diyos mio, buhay. Puro na lang bagyo. Hindi na nakausad ang ating Pilipinas sa bagyo.
Kawawa na yung Tuguegarao.
Tuguegarao laging tinitira, norte.
Yung mga parte ng probinsya, sakit talaga lagi yan.
Wala pa na eh. Doon talaga sa kanila ang ano eh. Daan talaga. Kaya ano, kaawa na ating mga kababayan. O, peke, wala kang mga bigid gaano.
Ha?
Mabuti wala kang bigid gaano. Durog-durog ang lambat mo kung nakakasapul ka.
Walang bigit. May dalawang piraso.
Yung dalawang peraso lang ang buti, dalawang peraso lang huli niya. Meron pa? Ba, may nakatago pa pala kayo para kay Binbin, oh. Big head.
Wala!
Oh guys, dalawang perasong big head. Magkano na lang sa bayan yan, Ben? Magkano yung big head ngayon? Sabi mura daw eh.
Wala, ano dos na daw.
Dos. Dos, dos pesos sa bayan.
Bayan.
Wala yan, dos pesos na lang guys ang big head.
Tapos limang piso eh.
Ha?
Tapos limang piso pa.
Ngayon, dos na lang. Buhay! Bukas uli.
Lagi naghahamon ng away yun na.
<laughs> Bata na yun sa ano, nakatali dun sa ano.
Tingero ba?
Hero. Ano, Ben? Sige na, na Ben. Ayun mo na, Ben. Para ayos na. Para yung mga bata dyan, hindi pupunta-punta.
Kablog ba yan? Tayo.
Oo. Salamat. Bukas uli.
Shout out.
Shout out sa ating mga tropang ano dyan, lagi nanonood kay ano, Bag Bagwis.